Ba't gusto mo na bang umuwi?
Oo, gusto na umuwi, sir. Oo. Doon na, sir, sa ano, Anson, sir. Anson ng ano, river, ng ano, ng ITAP.
Okay. Hindi, natawagan ko yung kuwan mo, relatives mo, si Naynay, no?
Oo.
Kung kaya kitang ipakiusap sa bus, sa may Partas, para makauwi ka na sa inyo, no?
Oo. Oo.
Pakiusap kita.
Oo.
Tapos bigyan na rin kita siguro ng mga damit mo para makaligo ka.
Oo.
No?
Oo.
Tapos pag nandun ka na, huwag ka nang alis ng alis, ha?
Oo, nakuha, sir. Oo.
Para no. Sabi ko sa kapatid mo, no, natawagan ko siya. Abangan ka nila sa terminal ng kuwan, ng Cubao, sa may Cubao, no?
Oo,
Tatawagan ko sila pag nakasakay ka. Tapos, bibigay ko sa kanila yung contact number ng konduktor, yung bus number na sinakyan mo para tignan ka nila doon, no? Sige, mamaya bigyan kita ng damit mo. Tapos para makaligo ka na, no?